Sa wakas, nagpasya na si Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos na idiin ang Russia. Matapos ihayag ng Kremlin na naka-pause ang negosasyon sa pagwawakas ng digmaan sa Ukraine. Walang saysay ang lahat ng pagsisikap ni Trump kay Putin. Ngayong araw, nagbigay ng pahayag si Kremlin spokesperson Dmitry Peskov. Ngunit ayon sa pahayagang politiko na tumutukoy sa mga opisyal ng Europa, napaniwala pa rin ng koalisyon ng mga lider ng Europa si Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos na hindi interesado ang Russia sa pagtigil ng digmaan sa Ukraine. Kaya naman, kailangan siyang pilitin ng lakas na umupo sa mesa ng negosasyon. Sa wakas, pumayag na si Trump dito, ngunit may isa pang problema. Kailangan pang kumbinsihin ang hindi mahulaan na White House na magkasundo kung paano pipilitin si Putin na umupo sa mismong mesa ng negosasyon. Dahil hindi sapat ang pag-amin lang ni Trump, kailangang durugin hanggang mamatay ang ekonomiya ng Russia at dapat itong gawin ng sabay sa Europa. At dito, may liwanag ng pag-asa dahil may mahalagang desisyon na ginawa sa Washington na siyang pag-uusapan natin ngayon. Ang pangalan ko ay Alexi Pechiy. Ngayon ay ika-12 ng Setyembre sa kalendaryo. Susunod, pag-usapan natin ang lahat ng sunod-sunod. Pero bago tayo magsimula, gusto kong ipaalala na sa YouTube channel na ito, araw-araw ay may ilang mga balitang lumalabas tungkol sa mga kaganapan sa buong mundo para maging updated kayo sa lahat ng balita. Kaya inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito. Ngayon, inihayag ng tagapagsalita ng diktador ng Russia na si Dmitry Peskov na mayroong pansamantalang paghinto sa negosasyon ng Russia at Ukraine sa kasalukuyan. At nagbabala rin siya na hindi dapat maging inosente o pabaya sa pagtingin sa proseso ng negosasyon. Ayon sa kanya, hindi dapat asahan ang mabilis at kapansin-pansing resulta mula rito. CP, hindi pwedeng magsuot ng kulay rosas na salamin at umasa na magbibigay agad ng mabilis na resulta ang proseso ng negosasyon. At alam mo, ito ay isang tunay na sampal sa mukha ni Donald Trump na nagsabing matatapos niya agad ang digmaan. Nagbigay siya kay Putin ng ultimatum, deadline at kondisyon. Pagkatapos ng Alaska, tiniyak niya na sa loob ng ilang linggo ay magkakaroon ng pag-uusap sina Putin at Zelensky at titigil ang labanan sa Ukraine at iba pa. Sa dulo, isa lang siyang maruming manunulat. Ayon kay Peskov, alisin ang kulay rosas na paningin. Di matatapos ang digmaan sa malapit na hinaharap. Pero sa totoo lang, kinumpirma lang ni Peskov ang sinasabi ng Ukraine at Europa kay Trump sa loob ng 8 buwan ng kanyang pagkapangulo. Niloloko ka lang ni Putin. Si Putin ay isang halimaw na hindi mo na dapat kinakausap pa. Pero hindi, inimbitahan pa siya ni Trump sa Alaska, pinalakpakan at inilatag pa ang pulang karpet para sa kanya. Gayunpaman, may mga positibong senyales ngayon na naiparating kay Trump ang ideya na ayaw talaga ni Putin ng kapayapaan at kailangan siyang pilitin ng marahas para makamit ang kapayapaan na iyon.
Ayon sa politiko, sa serye ng mga diplomatikong pagbisita noong nakaraang linggo, nagkita ang mga matataas na opisyal mula sa magkabilang panig ng Atlantiko upang talakayin ang mga bagong pinansyal na paghihigpit at mga plano para itigil ang pag-aangkat ng langis at gas mula sa Russia. Nagpadala pa nga ang European Union ng isang mataas na antas na teknikal na grupo sa Washington upang pag-aralan ang mga detalye ng mga panukala, na ang mga pangunahing layunin ay napagkasunduan ng magkabilang panig. Ayon sa isang diplomat ng European Union na bumisita sa Washington para talakayin ang mga parusa, sinabi niya, si Trump ay sa wakas nasa panig natin. Ang tanong ngayon ay kung paano natin pagsasamahin ang ating dalawang pamamaraan. Habang tinatapos ng European Union ang trabaho sa bagong pakete ng mga parusa, ang ika-19 na ipinataw laban sa Russia matapos ang malawakang pananakop ng mga Ruso sa Ukraine noong Pebrero 2022. Ikinikwento ng mga negosyador ng pribado na ang pinaka-epektibong mga hakbang ay kailangang gawin sa pakikipagtulungan sa mga Amerikano. At kahit na may malawak na pagkakasundo tungkol sa pangangailangang bigyan ng presyon si Diktador Putin para mapilit siyang umupo sa negosasyon, hindi para pakiusapan, kundi para pilitin. Kailangan lang siyang hilahin at paupuin. Mas gusto ng administrasyon ni Trump na gumamit ng mga kasangkapan sa kalakalan tulad ng taripa para maubos ang pondo ng militar ng Kremlin, habang ang mga Europeo naman, ipinipilit ng European Union na magpatupad ng opisyal na mga parusa laban sa mga kumpanya at institusyong pinansyal sa mga ikatlong bansa na nakikipagtulungan sa Moscow. Sabi nila, maganda nga ang mga taripa. Pero bukod pa roon, dapat talagang tamaan ng direkta ang mga partikular na kumpanya, halimbawa sa China at India, gamit ang mga parusa para tuluyang maparalisa ang operasyon ng mga kumpanyang ito at hindi lang basta pahirapan ang pagbebenta nila ng mga produkto sa Amerika. Sa madaling salita, iminumungkahi ng European Union na patawan ng pandaigdigang parusa ang mga daungan at mga planta ng pagpoproseso ng langis sa China, Turkey o India na patuloy pa ring tumatanggap ng langis o gas mula sa Russia. Parang sinasabi nila na kailangan silang ilagay sa isang pagpipilian. Bibili kayo ng gas sa Russia, pero mawawala ang pamilihan sa kanluran, di kayo makakapagpaserbisyo at puputulin sa sistema ng bangko. O tatalikuran ninyo ang langis ng Russia at mananatili ang mga benepisyo sa kanluran. Ngayon, sinabi ng pangalawang European Union diplomat, si isa, na inaasahan nila ang mainit na diskusyon sa Estados Unidos tungkol sa kung paano tatamaan ang Russia. Ibig sabihin, hindi na kung, kundi paano. Kaya nagkaroon ng sariling pulang linya ang Estados Unidos. Ngayong linggo, sinabi ng United States President sa European Union na nais niyang magpatupad ng 100% taripa sa enerhiya mula Russia na binibili ng India at China, kung susunod ang Brussels sa kanyang halimbawa. Ibig sabihin, gusto ni Trump na sundan ng Europa ang taripa at kung hindi, hindi rin siya susunod.
Gayunpaman, para sa European Union, halos imposible ito sa ekonomiya at politika. Ang totoo, ang ganitong hakbang ay salungat sa mga pangunahing prinsipyo ng European Union, lalo na matapos muling ipahayag kamakailan ni Ursula von der Leyen, ang tagapangulo ng European Commission, ang kanyang pagtutol sa mga taripa o buwis, na sinabing ang mga taripa ay buwis para sa mga lokal na mamimili, hindi para sa nagbebenta ng mga produkto. Ang pagpataw ng taripa sa India na kasalukuyang nilalapit ng Brussels para sa malaking kasunduang pangkalakalan at sa China na umaasa sa bukas nilang ekonomiya ay magiging malaking pagsira sa sarili. At alam nyo, tungkol dito, nagustuhan ko ang sinabi ni Agata, isang mahusay na ekonomista at mananaliksik sa European Council on International Relations. Ngayong araw, binanggit niya ang CP. At dito, may ilan na nakakita ng pagtatangkang si Trump ay ibunton ang lahat ng sisi sa Europa. Ibig sabihin, isang tusong paraan ito. Ibig sabihin, ito ay simpleng paraan ng administrasyon ni Trump para maglatag ng hindi makatotohanang mga kahilingan sa mga kapartner. Alam na alam ni Trump na tatanggihan ng mga partner sa Europa ang mga taripa dahil hindi kailanman papayag ang European Union na magpatupad ng mga taripa, lalo na sa ganitong antas laban sa China at India. Kaya pwedeng sabihin na lang ni Trump na, sige na nga, ang mga partner natin ay tumatangging dagdagan pa ang pressure sa Moscow, kaya kami, hindi na talaga makakausad pa. Sige, tama na. Hindi ako may sala kundi ang mga Europeo. Bagamat dito, dapat nating sabihin na sa isang kamakailang closed document para sa diskusyon na iniharap ng Denmark sa Konseho ng European Union. At gayunpaman, tinalakay ang tanong kung handa ba ang mga kabisera ng Europa na magpatupad ng taripa laban sa Moscow at mga kaalyado nito bilang bahagi ng ika-19 na pakete ng mga parusa. Ayon sa ilang mga diplomat, ang ideyang ito ay hindi masyadong sinuportahan ng mga ministro. Ngunit gayunpaman, ang mungkahing ito ay nasa mesa pa rin. Nanawagan ang Pangulo ng Estados Unidos sa Europa na itigil ang pagbili ng fossil fuel mula Russia, na nakaapekto ng malaki sa mga lider ng European Union. May nananawagan na itigil ang pag-aangkat mula sa bansang iyon. Dumating si United States Energy Secretary Chris Wright sa Brussels noong Huwebes para sa mga pagpupulong na layong pagtibayin ang detalye ng kasunduang pangkalakalan nina Trump at von der Leyen. Ayon dito, bibili ang European Union ng karagdagang American gas, langis at nuclear fuel na may kabuuang halaga na 750 bilyong dolyar.
Ilalahad nila ang pahayag ni Wright ukol sa mga ambisyosong layunin sa pag-aangkat. Kaya itong ibigay ng Estados Unidos, ngunit ito ay framework na programang nagpapakita ng malaking paglago ng kalakalan ng enerhiya mula sa ating bansa. Ang pag-export ng liquefied natural gas mula sa Estados Unidos ay lumalaki at itinataboy ang natitirang Russian natural gas na patuloy pa ring inaangkat ng Europa. Sa isang press conference matapos ang pagpupulong kasama ang kanyang Amerikanong katapat, sinabi ni Komisyoner sa Enerhiya ng European Union na si Dan Jorgensen na layunin niyang pabilisin ang pagtupad ng mga obligasyon ng European Union na ganap na itigil ang pag-aangkat ng Russian gas pagsapit ng katapusan ng 2027. Posible pa nga na mapabilis pa ang petsang iyon kung ito ay mapagkakasunduan bilang bahagi ng kompromiso sa lahat ng bansa ng European Union. Sipi mula kay Jorgensen, "Nagmungkahi ako ng pagbabawal sa pag-aangkat ng Russian gas upang maganap ito ng hindi nagdudulot ng pagtaas ng presyo at mga problema sa pagiging maaasahan ng supply. Sama-sama nating kailangang mag-angkat ng mas maraming liquefied gas mula sa United States." Bukod sa pagbubukas ng malalaking komersyal na oportunidad para sa United States, nagbibigay din ito sa European Union ng mas matibay na posisyon sa pakikitungo sa mga bansang kaalyado ng Kremlin tulad ng Hungary at Slovakia na tumututol sa planong putulin ang ugnayan sa Moscow. Pero dito, tuso ang United States. At kaya, sa tanong kung dapat na bang tuluyang putulin ng Hungary at Slovakia ang kanilang ugnayan sa Kremlin, sumagot si Wright, ang kinatawan ni Trump, ng walang pag-aalinlangan. Sipi, "Gusto naming tuluyang mapaalis ang Russia. Ang Pangulo ng United States na si Donald Trump at lahat ng bansa sa European Union, gusto naming tapusin ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Mas mainam para sa lahat kung mas mahigpit nating mapipigilan ang Russia sa pagpopondo ng digmaang ito." Kaya ang sagot sa inyong tanong ay tiyak na oo. Ngunit kasabay nito, nanawagan din si Wright sa mga bansang Europeo na humanap ng alternatibo sa nuclear energy ng Russia na nagsabing, at inuulit ko, "Gusto naming ang mga nuclear technology ay magmula sa Estados Unidos o mismo sa European Union." Kaya kung magkasundo ang European Union at United States, wala nang ibang magagawa si Trump dahil siya na mismo ang nagtakda ng mga hangganan ng magiging presyon sa Kremlin. Dito ko na tatapusin. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa episode na ito, mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at huwag kalimutang mag-like. Yun lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat!